Good morning everyone! Ngayong araw na to, nandito po tayo sa isang lugar na napakalayo sa bayan. Ito po ay dito sa lugar ng Basud. May nag-refer po kasi sa atin na isang concerned citizen at may nagsabi na may isang bata dito na napakasipag mag-aral. So tara po, kumustahin natin at tanungin natin ano ba yung pwede nating itulong sa kanya. Kahit maliit lang, sana po makatulong. Hindi naman po ganun kalakihan talaga yung naitutulong ko. Pero sana kahit papaano yung mga maliit na bagay na naipaabot ko sa kanya ay makatulong sa kanyang pag-aaral.
Ali sa'yo? Anong pangalan mo?
JM Villanueva.
Villanueva, artistahin po. Kasi po JM, tapos yung Villanueva, artista din, ano? Hindi ka naman mag-aartista. Ah, hindi naman. Pero gusto mong mag-artista? Ah, hindi rin. <laughs> Ayan, oh. May nag-refer kasi sa amin, ano, na may nagsabi na ikaw daw ay masipag mag-aral, ano? Ano yung mga, para makapag-aral ka, ano yung mga ginagawa mong paraan? Ay, but before that, saan ka nga pala nag-aaral?
Sa ano po, RHSTI. Daet po.
Sa Dait. Basud, di ba Basud to?
Mercedes.
Mercedes. O, magkano pamasahe mo?
Dait
Nasa ano po, 100 po. Balikan na yun.
Sandaan balikan.
Di pa kasama ang pagkain.
Araw-araw ka umuwi. Layo ah. Anong sinasakyan mo pa uwi?
Pagpapunta po doon sa may sakayan bangka, ano po, hinahatid man po kami ng hauler.
Hauler. Ah, may bangka ba?
Diyan po, sa may Manglisok.
Ah, doon sa kabila. Bangka, tapos saan ang ano nun?
Mercedes po. Sa may Pandawan. Fishport.
Tapos pagdating sa Mercedes, magsasakay ka ulit papuntang Dait. Eh di napakaaga ka umaalis.
Opo. Mga ano po, 7,
Anong grade mo na?
12.
Grade 12. Senior high, ano? Ang tiyaga mo. Bakit hindi ka na lang ano, mag-stay sa Dait, mag-board? Kaya naman na dito.
Kaya naman po balikan.
Pero pagod yun, ha? Grabe, tiyaga mo. Sobrang layo po nito. Kami nga po ay galing pa ng Dait up. May sasakyan kami, medyo malayo, ano? Malayo yung ano, biyahe. Pang ilan ka sa magkakapatid?
Pang-apat po.
Ano yung mga ginagawa mong paraan para matustusan mo yung pag-aaral mo, para makatulong ka rin sa mga mama mo, papa mo?
Paggabi po, minsan na ano po kami sa ano dagat. Ilaw po.
Nang
Ng mga ano,
isda?
isda.
Ah, sumasama ka?
Opo. Tapos pag minsan po ganyan po.
Ano yan?
Na ano po kami niyan.
Ah, ito. Anong nahuhuli nito?
Alimango po.
Ah, ito po pala yung panghuli ng alimango. Oh. Grabe, galing. Ito yung bahay nyo, ano? Ito po ang bahay nila, mga kalingap po. Sipag pong mag-aral, sira-sira na rin yung kanilang bahay. Lupa nyo dito?
Opo.
Sariling lupa nyo naman. Inuuna talaga nila yung pag-aaral. Nakakabilib po yung mga kagaya nila na inuuna yung pag-aaral. Di ka naman nahihirapan kasi di ba pag gabi, puyat ka.
Hindi naman po. Kaya naman po.
Kaya naman. Ano bang pangarap ng isang JM?
Ano po? Police.
Pulis. Bakawan na yung katabi nila. Hindi dito umabot ang tubig. Hindi naman.
At para maniwala kami na ginagawa niya ang panghuhuli ng alimango tuwing gabi, sinamahan kami ni JM sa fish pond kung saan nanghuhuli sila ng alimango.
Titingnan po natin kung saan sila nanghuhuli ng mga ikinakana pala. Ikinakana yung anong tawag doon? Bobo. Yan. Samahan po natin si JM dito. Oh! Bakawan. Bakawan dito, oh. Dito? Ah, dito po. Matinik. Uy, matinik yan, oh. Pati yan, oh, matinik.
Matinik.
Ayan, di.
Anong gagawin mo dyan sa pispan?
Lalangoy.
Dito pala sila. Ha?
Pwede lang kami.
Pwede lang yan? Oh, dito na tayo. Dito po sila. Dito kayo na ano?
Opo.
Tayo, diyan.
Yan po sa lahat. Grabe.
Saan? Diyan.
Pagkat na po. Saan siya nag-iisda?
Diyan. Nag-uuli siya ng ano, alimango diyan. Diyan oh. Lawak oh.
Lawak mo. Pwede maligo na.
<laughs> Ewan ko sa'yo, magtaksong ka na. Magtagsong ka na.
Maligo ka na, putik man yan. Hindi man yan, ano?
Si Kuya JM yan.
Ayun.
Magpakilala ka. Magpakilala ka.
Sige na.
Yan. Sabi, okay lang ba maging kuya kita?
Okay lang maging kwahada.
Ah, tara na. Dito yung kanilang pinanghuhulihan. Oo. Dito sila nanghuhuli ng alimango. Baka na, matinik dyan. Nasama si Reyna po sa akin. Sunod din siya eh. Dami. Lalagay sa ano, ano? Dahil pong bagungon dito. Oh. Ay, oo, ayun, oh, ang dami. Hala, ang dami, oh. Manguha na muna tayo. Mahirap yan. Kasi gaganunin yan eh. Tapos, tatanggalin ang shell. Rina, ang dami po ditong mga pwedeng ulamin. Po yung inuulam dito, hindi pinapansin. Hindi na yung pinapansin, ano? JM? Mga bagungon po. Ang ano talaga nila dito is alimango. Ang pinakamahal na binibenta, ano? Isda. Di kayo nahuhuling isda.
Nangunghuli din.
Nahuhuli din.
Pang-ulam.
Ah, pang ulam lang. Yan po yung ano nila. Ang dami yung ganun, ano? Panghuli. Kailangan pa palang linisan. Sa isang gabi, hindi naman kayo nasisiro.
Minsan po, pag ano, pag mahina talaga,
Pero meron namang ano, tsamba.
nabenta naman.
Tsambahan kasi ang dagat, ano?
Eh di pagdating mo galing sa school, magkakana ka na niyan. Hindi naman napapasma yung paa mo.
Di naman po.
Ay sa bagay, alat ano. Ayan po pala yung mga panghuli nila ng ano. Huli ng alimango. May time ba na nawawalan din kayo ng ano, baon? Yung walang-wala talaga. Mayroon? Anong ginagawa mo pag ano, na wala kang baon?
Ano po? Ganyan nga po.
Ganyan din. Manghuli ka na lang yan pag ano. Tapos pag may nabenta,
Baon, pangbaon.
baon. Saan nyo binibenta yan?
Diyan po sa ano, sa tawid dagat. Sa Mercedes po, sa Fishport. May nabili po dyan.
Oh. Grabe, sipag po ng mga bata dito.
Ay, GM, kung sipag ka daw mag-aral ito. Wala na kasi.
Salamat.
Ayan, allowance mo yan, JM, for 1 week.
Salamat.
Ayan. Welcome. So, yung mahuhuli nyo na alimango para na sa ibang pangangailangan nyo. Uy, bibigyan ka pa ni Rina. Bibigyan mo pa?
Hindi, hindi.
Ah, hindi na? Ah, may allowance ka din. Ano masasabi mo kay Kuya JM?
Uli ulit.
Ha?
Uli.
Mahuhuli ulit. Sabihin mo sa kanya, kausapin mo.
Uli ulit bago bili.
Ayan. Ayan po. At ang binigyan natin ng allowance ang batang napakasipag mag-aral. School niya at school ni Rachel Morales ay iisa. Pero hindi kayo magkakilala.
Magkakilala po kami yan.
Ah, magkakilala kayo? Galing. Morales.
Kilala lang.
Kilala lang. Schoolmate. Schoolmate po pala siya ni Rachel. Ayan, sige. Anong masasabi mo?
Salamat.
Welcome. Mag-aral kang mabuti ha. Malayo pa yung ano. Malayo pa yung lalakbayin mo kasi grade 12 pa lang ay. Medyo matagal-tagal pang pag-aaral. Kasi pulis yata is ilang taon? 4? 4 years ano? Ano, alis ka na? Babay ka na kay Kuya JM.
Bye-bye po.
Kuya JM, sabi mo.
Kuya JM, bye-bye.
Sabi, mauwi na kami.
Bye-bye. Ay na kami.
Sige. Alis na kami ha.
Ingat po.
Yan, sana ano, makabalik pa kami dito. Babalik uli kami dito siguro. Hindi lang namin alam kung kailan.
So ayan, pauwi na po kami. And sumama po sa amin si JM kasi igaguide daw niya kami kung saan na pwedeng dumaan yung aming sasakyan kasi ipinasok po namin yung sasakyan hanggang dito. Eh, nalubog yung gulong. Kasi may nadaanan kaming maputik. Ayun, nalubog yung gulong. Kaya sumama po siya at igaguide daw niya po kami.
Dito banda oh, dyan oh.
Ah, pwede ka dito mag-backing.
Malubog ata dito. Yan po. Tigas naman to. Yan lang, yan lang kayo.
Ang sweet niyong dalawa ah. Friend mo yan?
Mm. Aray ko, natatamakan mo naman ako. Sipag, oh. Ha? Ang sipag ng ano. <laughs> Ikaw mag-ano dyan, magtulak. <laughs> Bahala ka dyan.
Walang, ay matigas dyan.
Ha?
This John, Rina, lagot ko.
Ala ka dyan. Umalis ka dyan.
Ano, lubog. Ah.
Lubog na tuloy.
Kaya nga, nagputik si Yumi, ano. Wawa man si Yumi. Alis ka dyan.
59. Ay, 53, 59. Bakit yan? Iba? Iba, iba? Ayun, baga 53 at 59. Oh. Ala ka dyan. <laughs> Nakikita yung tao to. Hindi natin makita. Ay,
Kaya pala. Thank you.
lakad tayo.
O, lalakad kayo ngayon. Kasi maputik doon, lulubog ang gulong. Thank you, ano, JM. Sasama ka ba sa amin?
Sa may labasan.
Sa may labasan. Iga-guide daw po kami ni JM. Puntang labasan. Doon, nalubog kami doon eh. Sakay ka, Rina, malakad kami. Sakay ka na. Malakad kami para hindi masyadong lumubog. Kaya?
Masakay na?
Kaya yan? I-guide daw tayo ni JM. I-guide daw niya tayo.
Kaya yan.
Ito lang tayo nalubog kanina siguro. Ay, hindi.
Doon sa
Doon sa kabila na.
Ba't pinalakad mo pa si JM?
Eh, sabi niya, eh, hanggang labasan daw siya sasama.
Mapapagod yan.
Mabait na bata.
Kawawa ng batang ito.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide whenever you need me.
Okay na, thank you.
I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Been waiting for you all my life. You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you. And I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And And I thank you for being you. I will never let you go.